Ito ang ginagawa kong ito kay Geraldine. Ibinili ako ng panahi. Tama namang may lamesa siyang mapapagpatungan ng kanyang flower vase. Kaya pang flower vase itong ginawa kong ito.
Mm. Ah, sa flower vase yan.
Oo, kakaunti na lang at malapad na.
Mm. Pa, mm.
Pero kung ang gusto naman ay sa lamesa, di mahabang chains, mahaba din ang panahing magagamit.
Mm. Paano nalaman nyo yung, pa-, paano nyo nalaman paggawa niyan?
Kaya nga lalong maganda kung mayroon akong pattern.
Mm.
Makikita ko kung ilang, kung ilang chains ang magagawa ko. Ay aring natutunan kong ari, ari aral ko lang sa school nung ako ay grade six.
Mm. Mm.
Ngayon, tandang-tanda kong ako ay nagagantsilyo.
Mm.
Ay tanda ko ang paang style na ito, kaya ito eh nagagawa ko. Pero kung ako'y gagawa ng mga kortina at mga panlamisang malalaki, baka hindi ko na kaya yun dahil wala tayong matutularan.
Oh. Ah, may ano yan, may pattern at may bi-, may bilang.
Oo, may pat, may bilang itong change na ito.
Ah, ayan nga po, ayan.
Yan. Et, oo, pag ito'y napasubra o napakulang, ay mali na.
Parang naglalaro lang kayo eh. <laughs> Ang bilang. Hindi na aayon sa...
Hindi, oo, hindi aayon sa design, sa korte.
Ah, okay. Ang galing.
Ngayon, katulad dito, kaya ito ipabangkong, ito may nagkamaling design ako.
Hmm. Hindi.
Adigay,
Pwede kayong mag, ano, yung sombrero.
ayun.
Yung mga sombrero, mag-alaga ng cellphone, yung kung sino pong gusto magpagawa, ayan.
Yun, doon sa lalagyan ng cellphone pwede dahil yun ay madali lang yun.
Kayang-kaya, madali lang yun. Tsaka ang gamit doong panahi, hindi ganyan.
Yung malalaki.
Yung para siyang malambot, anong klaseng sinulid yun?
Oo. Mahal, yung kuwan yun, yun, kaya lang, bibili ako ng panibagong hook. Hook, ang tawag dito, hook.
Ah, iba. Ah, may number yan.
Oo, ito ay number seven. Kung ang bibilhin ko, kung ang gagamitin kong panahi ay makapal yung sinasabi mo, magiging number eight.
Oo.
Kaya bibili uli ako ng panibago.
Mm.
Eh, ito yung number seven. Pero yung ginawa ko sa aking panlamesa ko, ano, pinagtiyagaan kong ayu ayusin.
Ang kailangan, eh, pwede din naman yan tulad sa pan, te, panahin yan. Ang ganda, oh. Pag yan nabuo, ayan, mag, pabilog siya ng pabilog hanggang sa luma, lumapad na.
Lumapad. Hindi ko nga alam kung
Oo nga. Hindi, may mga style din yan. Halimbawa, style din.
meron din, kaya lang ito naman.
Pa-star.
Pa-star.
Pwede rin sombrero ng bata, o damit. Kaya lang, madami talaga magagamit na panahi.
Panahi.
Ayan.
Si ano nga, kung Hindi niyo tanda yun eh. Yung kapatid ni tatay mo, na bunso si Nina, di sa akin nakatira. Noon pa ako marunong na. Ginawa ko siya ng bestida. Bin, bestidang ginanchilyo.
Mm, pwede din ang damit pala.
Oo, edi.
Ay, yung ganon, balabal sa likod. Mga sombrero, mga scarf, kumbaga.
Oo, pwede rin.
Scarf, yung ganon.
Oo, alam mo yung kinina ngayon, una ko munang ginawa itong balikat, chininge ko bago kinurtahan kong pag ganito ang korte.
Ah. Mm-mm.
Yan.
Ayan.
Yan, oh.
Ah, sa oh, yan na.
Ito na pag nayari na ito na.
Yan ang yan ang unang ano project.
Palapad lang ng palapad siya. Mm, itong una kong, oo.
Pag nabuo, ipapakita po namin sa inyo pag nabuo po. Ito, ngayon pa lang po siya nagsisimulang maggananchilyo. Ayan.
Ito pala eh, mali.